Pag hindi natutunawan ng ating mga alaga, mga idol, huwag natin gagawin yung mga dati pang mga gawain, yung pinapainom ng tubig tapos papatiwarikin. Yan. Great day, mga idol. Ngayon ay may i-share ako tips na din sa mga baguhan pa lang at sana ay makatulong. Ang topic natin ngayon ay yung hindi natutunawan sa ating mga manok. Yan ang i-share natin ngayon. Pag hindi natutunawan ng ating mga alaga, mga idol, huwag natin gagawin yung mga dati pang mga gawain, yung pinapainom ng tubig tapos papatiwarikin, tapos kung ano-ano pa. Ang tamang gawin, mga idol, ay snowbear. Yan, makakatulong yan sa panunaw ng ating mga alagang manok. Yan. At lalo na din, mga idol, sa pag nasa laban na, di ba, nagpapakain tayo ng konti. Tapos minsan hindi natutunawan. Yan, experience natin yan. Ang ginagawa natin, mga idol, ay snowbear lang, mga idol, bago matarian ang ating manok o kaya inuulot natin. Yan, konti lang, mga idol, mga 1/4 sa snowbear. Yan, mapresko yan sa kanilang mga katawan, sa kanyang lalamunan, butsi, kumbaga. Yan. Parang sa tao lang, mga idol. Pag kumakain tayo ng snowbear, napapresko ang ating lalamunan at katawan. Yan, ang bituka. Yan. Ganun din sa mga alaga nating manok. Yan. Ganun lang ang gawin natin, mga idol. Huwag tayong stressin, huwag natin stressin ating alaga. Yan. Snowbear lang, mga idol, sapat na. Yan. Salamat at makatulong. At kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, sana ay mag-subscribe ka dyan at click ang notification bell. Yun lang, mga idol, at paalam. God bless.